Meron po sabaw o wala?
Hindi ko na lang po siya hanapin. Baka guluhin ko lang yung buhay niya.
Antok ka na?
Grabe naman.
Nantok ka na?
Napakabait niyo po, doktora.
Ito pa, oh, nak, oh, tomato ketchup.
Inaalala niyo pa talaga yung impact ng buhay niya, ha?
Hindi ko muna matulog. Mag-ML, mag-Roblox sana tayo.
So, wala ka talagang clue kung sino yung tatay mo?
Gawa kitang account. Ako bahala.
Nabanggit lang po sa akin ng mami ko, eh, nagkaroon daw siya ng dalawang mag-isa pagbaboy siya nung bata pa po siya.
Ako gumawa account. Ma, tanggalin mo muna to. Ilalagay muna natin sa loob to mga to.
She made a lot of wrong choices, pero ginawa niya naman po yung tamang choice.
Wait lang, saan kaya natin yan pwedeng ilagay yung mga ito?
At yun po yung palaking sopa namin
Display nila.
Ano pong i-order nyo?
Sa
Doctor.
Soup at saka noodles daw to.
Excuse me po, tapos na po yung break ko.
Ano pong order nyo?
Gusto ko po ng noodles na may kasamang mais.
Noodles?
Ako na po. It's the least for me to do.
Asan yung plato?
May kasamang mais. Dito mo, dito yung lagay ah.
Wait lang.
O, yan mo kasi ngayon po, ito may babae yan. Anak.
Lako mo na yung mari mo, nak.
See you po, ha?
Buri na yan eh.
Hindi naman pambabae ito.
Pwede yan, panlalaki yan. Kasi magkurang-kurangan kami naman ang anak kami.
Ang babae yan.
Hindi naman pambabae. Pwede rin panlalaki.
Hindi ko na alam eh. Nag-iisip na ko ba sana? Hindi ko. Ito. Sigurado ka ba pa? Oo. May loob yun eh. Tapos ito yung nasa Gamit na to.
May itlog po. Naaamoy mo na daw yung niluluto ko. Masarap na, ma. Ma! Ma! Naaamoy mo na daw yung maano ko, ma. Ma! Naaamoy mo na daw na. Yung binuksan ko daw.
Ay, magagulay na, magtiis ka mo.
Naamoy mo na daw.
Kasi yung mga magagulay na.
Naamoy mo na daw, ma. Naamoy mo na daw na.
Kasi nga sa ganda rin katuwaan.
Sabi ma. Sabi mo ano?
Ika, nga sa ganda katuwaan mo kaya.
Order po kayong palabok.
Intindihan na ka mo rin. Potang, wala potang kita dyan. Mag-iba sigurado.
Naaamoy mo na daw, ma.
Kung ano man po yung kulang tinuruan niyo po ng sobrang-sobrang pag-aalaga at pagmamahal.
Ayan,
Ay, natanggal.
Pera yan.
Mama.
Puro
Hindi ko naman po gusto na maraming pera. Gusto ko po makita sa
Ay, mga cellphone na pera, wala po.
It's your order, Mommy. Ma! Ma! It's your order.
Parang sa bata.
What's your order? Ito na po yung kutsara nyo. Bigyan po natin ng tomato ketchup. Bigyan po natin ng tomato ketchup. Tomato ketchup.
GMANetwork.com, among local news and media publishers, Web Top Websites Country Ranking at number one media company ang GMA sa Southeast Asia and ranked 19th worldwide sa Tubular Leaderboard Rankings.
Kain na.
Maraming salamat, mga kapuso.
Kaya nila, kailangan mo i-shake.
Mommy, no problem. Mag-Tempra No Shake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries.
Pero
Mag-Tempra No Shake Formula. Laging consistent ang dose, kaya no worries.
Sira na rin anak
No Shake. Ang galing ng Tempra.
Nanu pong order? Nanung order?
Sa tibay ng katawan.
Ay po,
Kalusugan mula sa kanya.
Okay.
Tiwala ko para marating ang bawat umaga.
Asan yung plato?
Dapat ganito, Kapuso.
Gusto ko po ng mais na ano, iniihaw.
Powdered milk.
Mais na inihaw.
Iniihaw po.
Mais na inihaw.
Ang bagong
O itlog.
Gusto ko po ng itlog, yung, ay, gusto ko po ng mais na nilaga. Wait lang.
Tsaka may itlog.
Ito, oo.
Tsaka may itlog.
Oras mo ulit sa inyo, bukas.
Bukas alas 7.
At disiplina.
Ilaga niyo po, ilaga niyo po. Ako na nilaga.
Naamoy mo na daw yung binuksan ko doon. Dadalhin ko daw sa San Juan.
Sarap-sarap. Oo, syempre sa'yo.
No one's immune to My hair gets its daily dose of
Sarap na amoy.
Bigyan po natin carrots.
Pantene.
Bigyan po natin carrots.
Strengthens hair and helps
Mekadua libu rin, pero
10 times less hair fall.
Na?
Pantene.
Mekadua libu rin, pero sandali, nanonood ako ngayon.
Baka naiwan ang paste. Walang tirang sabon ang paste.
Atsu ya ke, no? Ikaw na ka, Papa Ilo.
Naamoy mo na daw yung binuksan ko na. Abay ka siya. Sige. Pila ka dun siya.
Fortified. May lakas depensa plus. Tulong sa lakas, lakas, at immunity lakas. Triple ang lakas ng Birch Tree. Bilib ako.
Gaano ba katagal para malaman kung match ang DNA test
Excited na ba naman din anak mag-swim?
Sabi ng lab sa akin, dalawang araw daw.
Ngeni, Kaya kami naka, ini, seli keng swimsuit na.
Hindi naman. Ano kami ba?
Iya, ala ya talagang balak.
Ang gaan
Actually,
kasi pinatinda.
Ano yan ako may send na kayo.
Bigyan natin ng
Kaya nga, okay lang sa akin eh.
Ano ba? Nung tutusin mo pa, ikami mo talaga sana, Jane. Ngunit nalulunod ko kasi na rin anak.
Mabuti naman ah. I feel the same way.
Oo, ate ko kayo.
Wala mo makakain ko karela makain. Hindi ko na lang. Kaya nga, mga nililinis ko.
Ano?
Kaya sabi ko,
Hindi na yung pera, pero Granada, eh, dinalo tayo na
Sinong malupit? Hindi ko narinig eh. Lapit ka nga. Lapit, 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 lapit.
Nak! Spaghetti, please!
O nga, Papa Cola.
Oh, spaghetti, please.
Walang spaghetti.
Meron, ba't may pang ano, may pang ano ng spaghetti?
Papa Cola.
Ay, ito, oh, soup, oh, soup, soup, soup.
Papa Cola. O, Papa Cola.
Angel! Yan ang gusto ko yung pangalan na sa'yo.
Hindi na
Dapat kasi ang ginagawa mo, may plato naman, nilalagay mo sa platong ganito, oh.
Gawa ko pang Papa Cola kita.
Pwedeng tanungin ko muna kayo saglit?
Gawa ko pang Papa Cola. May pakakanan.
Isang taon pa lang.
Ay, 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 ay. Kain na lang.
Ba't niyo po tinatanong? Ay, kasi naisip ko lang po, parang nagsisingle tayo, pero kayo, may kotse na kayo, ah.
Sabihan na kanta, masira lang, ah. Sayang.
Natural, mura saya da rin
Ba't niyo naman tinatanong yun?
Ano na,
Ano meron? Malaki ba yung sweldo ninyo dito? Baka kasi may iba kayong racket. Sabi niyo naman Ha?
Ha? Kasi, ano,
Doktora, pasensya na.
Hindi nga po plato.
Pasensya na.
Ma, yung mga natin.
Siyempre, sayang naman tabi ko. Kung ka man na ba dito ba?
Kaybat, siya asa ng cellphone na, 10,000.
Interrogate mo eh. Di pa nga siya suspect.
Kalupa na yung mama sarili. Kalupa na yung mama sarili. Rin nga, rin.
Hala, sir! May kumuha na ng gamot na plinanta natin. Kakaalis na ni Doktora. Sure ka ba na yan, suspect?
O, dala na yung cellphone na kanyang kay.
Na?
Pero, yung cellphone na may bonita.
Your order, Papa Cola.
Media.
Coca-Cola.
Eh, hindi ba yun yung nurse?
Ay! Nanong Coca-Cola yan? Dalan niya kasi kayo ng Coca-Cola.
Ulit, ginawa ko
Bigay na bumili kay Mama, baby.
Honesty.
Bigay na bumili ng laruan kay Mama.
Honesty. Honesty.
Tissue pa, tatlong box yan.
Yan, ang Mama.
Magkano to? 200.
Nestea, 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 Nestea.
Ayan, yung magkano.
Inuman yun eh.
Di naman yayaman yan.
Kinuha ko nga Nestea yan, kaya masukal yan.
Gusto ko ng, ay, ali, ayoko, hindi masarap yan.
Kasi nga yun eh.
Gusto ko ng soup, soup, soup.
Ano?
Lagyan mo ng maraming sauce.
Pakialam mo, janitor ka lang.
Lagyan mo ng maraming
Ikaw yung taga ano siya, taga.
Na,
Ikaw yung taga.
Ako na sa ano. Siyempre na eh. Libre mo yung kami na rin tuyang. Meron yan.
Wala ko ang sana. Kaya kami bote ka sa. Siyempre, masaya naman din ang aking kain. Siyempre, may ka-experience ang maragul a building. Siyempre, wala ko mga sana, wala ko pa kanano. Kapag-enjoy no rin anak.
Meron yan ang dati mo, pagka sinabi sa kanya, wala akong pera. Kaya kalulog yung motor, ah.
Siyempre, kanya kasi na.
Hindi, talaga
Oo, alam mo na, sasabihin mo ako ng pama.
Tapos kapag adwa kain, kapag atin kami asirang gamit na akong babawalan.
Pagka na din ang asirang gamit, eh, no, babawalan dati mo. Pero yan, mama, no, babawalan na kaya. Nya nga naman, nya nga naman, anak, anong siya, mas maasikaso pa kani Tita Rose na kaysa kang mama.
Kapag atin kami kaklase, bigyan na kami bakal din.
Mama mo.
Manyan dyan ang pera, bakal da rin adwan.
Siyempre, kami gagastos yan naman.
Ang anong gastos yun eh?
Nang gagastos mo, ah.
Kapali yan ang pang kanya diyan. Puro diyan, bata na.
Ano naman siguro pa? Talaga siguro kay enjoy na yung
Hindi, kaya sa 12,000 bulan. Yung masasali ng discount para makan.
Hindi pa mag-New Year, ala pa rin kay.
O, kaya New Year, 1 year kaya sasaling ba dyan?
Heto na ang Action Film Christmas Bonus!
Mga yung motor, ano, magkano mo ito? Kaya kwenta ko yung mga tipo niyo, mga 50,000, 50,000. Ano, ah.
Hindi pa rin nga kaya ito, pwede pa rin magkape, mag-Starbucks.
Kaya, ang pera, ning sweldo mo na bago-bago ko, no? Balo naman kwento, eh. Kaya, ano, wari, bubo, bago. Puta na, makulang beng.
Sana nakikita
Sabi na, libre daw ako, puta, yung magli. Kaya nadadali sa ng tao na ata ito.
Bata sa Apayao, balot ng makapal na buhok ang kanyang katawan. Oh, shucks! Eto na sila.
Alam mo, nakita ko kanina yung ginagawa ng mga kasama mo sa'yo.
Thanks.
Sure, Joanna. No problem. Ako nang bahala sa'yo.
Ay, naku! Gumawa ng
Ang importante, Nabalik niya yung kumpanya kay Lola.
soup to.
Welcome back.
Lagay mo dito. Yan, magluto kayong dalawa ni Shasha.
Uy, kunyari ko lang ako.
Kunin mo yung
Kunwari lang yan, ah. Kunwari lang yan. Asan ko? Magluluto ako ng adobo.
Yung mga risky, lakas loob nating napasok mula simula hanggang sa matapos, anumang klase ng peligro na aming susuungin. Patuloy naming sasakatuparan at tungkulin na maihatid sa sambayanang Pilipino ang mga impormasyon at balita na kanilang kinakailangan.
250 eh.
To dream the impossible dream. This is my
Hindi susuko.
Uling kasi gagastos kami, siyempre, pamasahe, share-share pa ako.
Talaga ng iba, ng pera. O, budget ko rin din.
Kaya ako kasi talaga pa, mahiwa-hiwalay kasi yung budget. Zane! Ano yung budget para keng gala?
O, pwede me kanan ning tutu, Ma.
Binudget ning kang Zane. O ning kang Zane, ala ka maliwang gagastusan, ay, ala ka.
Sangli, sangli, ma, sangli.
Atin kang mamasto.
Ma, pwede me tutung kanan yan, Ma. Kulang mo.
Pera kasi, yung pera mo nga rin, pero lang. Wala mo kasi tayo mag-budget.
Inubos ko rin to. Ma, pwede mo nang kainin to kasi malinis to, Ma. Malinis yan, pwede mo nang kainin. Tapos kuha lang akong plato.
Tinoyo-toyo mo yan, ah.
Ask your pharmacist for
Mga ano kayo kaya?
Ang ilan sa kanila, kulang sa vitamin D. Pero siya, kahit sagad sa Tibay.
Iyayin mo si Mama. Kain na kayo.
Bear Brand lang ang gatas na may 100% vitamin D.
Ay, malinis yan.
Tibay na sagad sa Bear Brand.
Naman siya.
Mga pulis po pala kayo.
Pinaimbestigahan kasi sa amin
Niluto ko yun.
Kaya po pala ang daming tanong po sa akin ng kasama ninyo. Pinagdududahan ko yata ako.
Trabaho lang ng pulis yun.
Luto na to.
Salamat nga po pala at niligtas niyo po ako, ha.
O, isto na, nak, isto na.
Lalagay ko. Kate, order nyo.
Major. Major Bartolome Reynaldo.
Kayo po si Major Reynaldo?
Sabihan na, kamal, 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 ano. Pero akakit na makamaigi, dahil Starbucks, tsa 200 na kape ang metong maragul.
Kayo po ba yung tatay ko?
Yan din.
79, order nyo. 79, masarap.
At kung sakasakali man.
79.
Na ako yung
79. 79 pesos po yung kinain nyo.
Isang malaking karangalan para sa akin.
Pwede ko po ba yumakap?
Ay, ba't
Oo, meka-ginaldo la pa kekami din. Yan po, kari apo ng kay.
Gawan ko po yun, eh.
Hindi pa po tayo sigurado kung kayo po yung tatay ko.
Dapat deta nga ginaldo nga reta, kareta, ya,
Pero sir.
Dapat,
Sa totoo lang po, sa unang pagkikita pa lang po natin, magaan na po yung loob ko sa inyo.
Hugasan mo yun, Asha.
Sana.
Ma-order mo doon, Emma. Bigyan ko lang ulam.
Sana kayo po
Ay, tama na, anak. Maalat.
Hindi, ulam.
Ay, nako, si Zane. Walang ulam, anak.
Paksiw.
Ay, malaki masyado sa
All my life, iniisip ko po na hindi ko na po ma-meet yung tatay ko. Tapos, ito po kayo ngayon. Yun po ay kung kayo nga po talaga.
Order niyo.
Siya, nakabangalat siya.
Dapat ma-meet mo yung pamilya ko.
O, siya.
Matutuwa sila pag
Mama!
Tuknang na yung pamangalat na yan.
Talaga po eh.
Manyaman.
Ay, ba, mga
Paano naman po yung asawa ninyo?
Manyaman yan, Ima.
Baka mamaya, bumalik po ako.
Mapagala ka niyan din. Kunwari,
Ako, mabait yun.
pero kaya natin,
Akala mo mataray yun. Pero pusong mabait.
Manyaman.
Ayan.
Manyaman itong tatay mo, ah.
Tama si Bart. Magaan ang loob ko sa'yo.
Kasi kinain kaya makanino soup.
Tala na, tala na. Iligpit na na, bukas na lang kayo din. Para makatipid na kayo, mapagal kayo.
Tatanggapin kita.
May biyahe tang
Kaya lang,
Lasang Jollibee na.
Hindi si Bart ang ama mo.
O, kain na kayo.
Walang magligpit na.
Sige naman.
Salamat sa panonood.